Hello guys, welcome back to my channel. Kain tayo. Ang ulam ko ay Indomie, guys. Indomie soup. Noodles. Kasi wala ang ulam. Ayoko naman ng itlog. Araw-araw itlog. Ulam ko sa kanin itong noodles. Buhay life. Kapag walang ulam, tiis tayo sa mga ganaring pagkain. Kaya sa wala tayong makain, manghina tayo sa daming trabaho, magtiis tayo sa ulam natin ay Indomie noodles. Minsan guys, alam nyo ang ginagawa ko? Kapag yung wala na talaga akong ano, choice, <laughs> yung ano, yung Indomie na pansit canton, para makain ko lang siya. Kasi nakakaumay na, nilalagyan ko ng yogurt. Oo, nilalagyan ko siya ng yogurt para makain ko. Kasi kapag hindi mo siya nilagyan ng yogurt, hindi ko mauubos kasi sobrang alat. Ito, maalat pero dinamihan ko siya ng sabaw. Kasi guys, hindi pa ako nakakapunta ng grocery. Hindi pa ako nakakapamili ng aking panlutong ulam. Hindi pa naman ako uli nagsasabi sa aking amo na ibili nila ako ng manok. So ngayon, tiis muna tayo sa mga ganitong bagay. Tsaka ngayon ako yung nagtitipid na. <laughs> Kailangan ko guys magtipid kasi uuwi ako. Uuwi ako. Kailangan ko muna magbakasyon. So ngayon, tipid-tipid muna tayo. Magtiis tayo din sa noodle. Kasi nasusuka na talaga ako. Hindi naman sa umarte ako, ah. Yung araw-araw ay itlog, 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 tinapay, tinapay. Nakakasuka na talaga, totoo. Yung isa nga itlog guys, pag piniprito ko, hindi ko na yan maubos. Kahit may palaman, hindi ko talaga siya makain talaga lahat. Dati-dati guys, kahit hindi ako magsabi ng ibili nila ako ng manok, binibili na nila ako. Binibili nila ako. Ngayon eh, wala. Kung hindi ka magsabi, hindi ka bibili. Anong Friday, namalengke, hindi naman ako sinabihan kung bibili ako ng manok o hindi, diba? Minsan ganun eh. Minsan magsabi ka, hindi ka naman ibibili. Masipag lang ang mga yan guys, alokin ka kapag magkakaroon ng bisita. Kung ano-ano iaalokin sa iyo, anong gusto mong grocery, ganon, ganon. Tapos pagka ano, palatandaan ko na yun kapag may bisita kami.
Kapag ang mga amo ko alok ng alok, walang grocery, asahan ninyo, may bisita kami darating. Ganun ang wani ng mga amo ko, guys. Kaya yan. Ngayon talaga tiis ako. Tiis ako dito sa noodles. Kung gusto nyo makain ng ano, Indomie ng maayos, lagyan nyo ng yogurt. Masarap. Natutunan ko lang yan, guys, yung mga alaga ko dati na mga Arabo. Pag nagluluto ng Indomie, pinalalagyan sa akin ng yogurt. Pero, natuto ako dito. Di ba? Masarap nga. Try nyo. Kasi talaga kapag wala, hindi makakain. Ito ang buhay. Ito ang buhay namin dito. Sabi nga nila, pambansang pagkain ng OFW, itlog, tinapay, Indomie. Totoo yan. Kasi kapag hindi ka talaga kumain at yan lang ang pagkain mo, no choice ka. Kailangan mo lunukin. Kahit sawang-sawa ka na, pilitin mo <laughs> para mabuhay ka lang at lumakas. Kala nila masarap ang gana rin buhay dito, lalo na may amo talagang kuripot sa pagkain.